May mga nagsabi rin na ano daw ito, bunker daw ito ng Japanese. Nakasiminto. Ito, simentado to, nakapix siya dito sa may bato na malaki. Ayan yung kanyang ano. Kaya sabi daw nila bunker. Pero parang septic tank lang naman to eh. Ano lang kasi dito may parang hagdan siya. Dito yan, nakalagay sa may bato na yan. Nakakapagtaka lang kasi dikit na dikit siya sa bato tapos nakasiminto. Para sa akin parang ano lang eh, parang puso negro. Pero sa iba naman sabi daw nila baka ng sabi ng mga taga dito, baka ng patay dati. Hindi na pwedeng maakyat pala. Hindi na pwedeng maakyat kasi dito, ay dito. Ang kasi laki ng bato. Ito. Naka ano siya sa may bato. Nakasimento. Try natin akyatin. Kung kaya pa natin akyatin kasi nga nakaano siya sa bato, nakapix. Ay, may butas dito. May butas. Tapos naka-fix or nakadikit siya sa bato na nakasiminto. Ayun oh. Hindi masyadong makita. Try natin, sana dito madulas. Right. Ito. Ayan, ang ganda ng pagkadikit niya sa bato na nakasiminto. Ito nakalagay dito tapos malapit siya sa ilog. Naglapad lang kasi yung ilog na to dahil sa mga baha, pero dati malayo-layo pa to. Ito. Tapos pag binaba natin yan, hanggang dyan lang din siya. Ano na siya, wala nang ibang pasukan. Wala nang ibang daan papasok. Sabi na ng iba, mayroon pa dito sa taas na ganito rin style niya, parang bunker din. Tatlong parang ganito pa sa taas. Hindi ko lang sure kasi sabi lang naman ng iba yon. Ayun oh. May mga nagsabi rin na ano daw ito, bunker daw ito ng Japanese.
Japanese tunnel. O baka dito nakatago yung ano, Yamatita Tincture. <laughs> Baka may tincture dito. Ayun o. Try natin akyatin kung pwede. Kasi ang hirap ng sitwasyon ko ngayon eh. May dala-dala akong helmet. Hindi ko rin kasi pwedeng maiwan yung helmet. Baka mawala. Daming bubog. Ang daming bubog. Hindi na pwede kasing akyatin kasi ang bagin na pala. Mabagin dati. Ano pa to siya? Wala pang ganitong bagin. Pwede pa siyang akyatin. Ngayon delikado. Kasi baka may, hindi natin alam kung anong meron dyan. Sa ngayon, ahas. Mabagin siya eh. Pero may daanan yan doon. Yun, may parang, ilapag ko lang yung helmet para mapakita ko sa inyo. May parang daanan yan siya na bakal, hagdan. Ayun o. Ito yung loob niya. Sabi daw ng iba rin, imbakan daw to ng patay. <laughs> Pero parang septic tank lang naman to eh. Ano lang kasi dito may parang hagdan siya na pwedeng akyatan o inaakyatan. Check natin muna yung perimeter, baka may ano eh. May ahas or putakti, hindi kita mahubuho. Ayun o. Meron siyang ano, meron siyang abakan, ayun o. Yan yung parang hagdan niya. Papunta sa taas. Tapos nakasiminto ito. Nakasiminto. Ito, simentado to, nakapix siya dito sa may bato na malaki. Ayan yung kanyang ano. Kaya sabi daw nila bunker. Ganda ng pagka-fix niya sa bato, ang tibay. Tsaka matagal na to, matagal na to. Nalulumot-lumot na nga. Oh. Siguro sa mga next na ano content, yan yung pasukin natin. Sa ngayon, hindi muna yan. Hindi tayo prepare para sa ganyan.
Tsaka gusto ko rin mag-ano dyan eh. Diyan mag-overnight. Kasi sabi din nila imbakan ng patay. Wala, try natin, malaman natin kung ano talaga. Kung may nagpaparamdam ba o ano. Sa ngayon, puntahan natin yung magandang spot dito sa taas.